Isip sa langgam ko. Nagat pa ako sa itlog. Sardinas-sardinas na nga lang ako. Tapos, siya pa, itlog-itlog pa.
Yung langgam?
Sakit ng itlog ko ngayon.
Hindi talaga yan. Alam mo na ba, boss? Swerte pa tayo, boss. Swerte ka pa. Kasi, buti nalipat yung talento sa ahas, hindi sa ano, langgam. May kasaysayan yan, may istorya yan.
Uy, ano pala ang kwento yun?
Alam mo ba kung ano istorya niya?
Mamamatay ako doon. Para anong pakiramdam?
Ganito yan. Yung may isang fairy na nagbigay sa kanila ng mga kakayahan, mga talento. Una binigyan yung leon.
Ganda yan ah.
Sabi sa leon, ikaw leon, ikaw ang pinaka matapang sa gubat. Katatakutan ka. Ikaw ang hari. Katatakutan ka na.
Kaya pala naging hari yun.
Oo. Sabi naman, sa ano, yung leopard. Ikaw naman leopard, ikaw ang gagawin kong pinakamabilis tumakbo sa lahat ng hayop.
Sabi,
Yung leopard na yan. Ngayon, yung agila. Ikaw agila, ikaw ang pinakamataas lumipad, pinakamabilis na ibon na lumipad.
Mandarawin. Yun ah.
Oo, mandaragit talaga. Di ba, pag naano yun, yung agila, talagang dumadakma yan.
Bilis yun, oo. Dadakmain talaga.
Tapos saka matalim yung mata niyan eh.
Paano masabi?
Tapos ito na yung langgam na.
Uy, yan ang naantay ko eh.
Sabi sa langgam, ikaw langgam,
Oh.
lahat ng makakagat mo, mamamatay.
Grabe yung binigay sa kanya.
Eh, medyo bingi pala yung langgam na yan eh.
Oh.
May pagkabingi. Tsaka hindi sila nakakita. Ngayon, sabi, ha? Sabi niya, ha? Ikaw, lahat ng makakagat mo, mamamatay.
Grabe.
Sabi niya, ha? Sabi
Nabingi.
lahat ng makakagat mo, mamamatay. Ha? Sabi niya, ganun. Ngayon, nainis na yung nagbibigay sa kanila ng kain, yung fairy. O sige, ganito na lang.
Parang nagalit na, nagalit na.
O, nagalit na. Sige, ganito na lang. Ikaw, ahas. Lahat ng makakagat mo, mamamatay.
Sa ahas binigay.
Sa ahas na binigay.
Oo, kasi bingi nga yung ano eh.
O, bingi. Ngayon, sinabihan na yung langgam. Ikaw, langgam. Lahat ng makakagat mo, patay ka. Buwisit ka. Bingi ka.
Tagumpay!
Kaya pala pag ginagawa ko, nakamatay lang langgam.
O, di ba? Kaya pag kinagat tayo, galit na galit tayo, ginagano talaga natin sila, di ba? Kaya pero kung talagang hindi nalipat yung kamandag, marami tayong patay na tao.
Patay na sana pala ako, boss. Marami na pala.
Minsan hindi lang yun, hindi natin makita eh. Di ba?
Tama.
Sige boss, trabaho na tayo.
Galing.
Ah.